Ulan. Ayun, delivery.
Ito na yung delivery.
Yo, that's mine.
Delivery. Kinuha. Ano isa?
Flashlight. Ito yung isa flashlight. Ay, walkie-talkie pala in order ko. Tara.
Kunin mo to, wala akong ano, flashlight, gago. Akala ko din ang flashlight ko eh.
Tara, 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 tara.
Wala na.
Kinuha ni Jai.
Ito, yung isa ko, ano ko.
Ayan.
Hanapin mo.
Ako yung lockpicker ko, nakuha ko yung ano mo. Nakuha ko na din yung isa mo.
Walkie-talkie.
Oo. Drop lockpicker. Basta.
Main entrance. Ayun, oh.
So, paano magsa-start to? So, maghanap lang tayo ng random doors.
Ito, main entrance.
Ha?
No.
Dito, pre, oh.
May ano na siya ng shift. May sinasabi na ano, mga yung quota mo, a day.
Naka-enter na ako. Naka-enter na ako, pre.
Ano ba kota ko? Walang napalapag eh.
Hindi sa atin lahat. Sabi, nasaan ka ba?
To.
Eto.
Dito, dito, dito kayo mag-enter, oh. Dito. Dito kayo
Pasok na ako, bahala
Hanap na kayo ng door.
mag-enter, oh. Nakamute pala ako.
Ah, ito, Adrian.
Dito.
Hmm? Ano yun?
Dito, sa may gitna.
Dito, dito, dito. Sino to?
Papasok na kami.
Sino yan? Ay, si Adrian.
Naka-enter na ako. Ako. Ito ako.
Halika, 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 halika. Halika, halika, halika. Dito tayo.
Hanap na kayo scrap.
Ang dilim ah.
Meron ako nakuha.
Ano yan, scrap?
Hindi, para siyang base. Ito, oh.
May scrap ako nakuha.
Hala, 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 hala.
Uy.
Increase level of radiation.
Nangyari.
Ako?
Nasaan? Nasaan, Jai? Tama kita,
Uy!
Saan ba kayo?
Jai, ah. Uy! Mamamatay ako, Jai. Wala na, patay ako.
Saan body mo?
Sa may taas.
<laughs>
Iniwanan ako ni Jai. Lumabas na si Jai.
Gago. May narinig ako
Patay si Jai.
我操！
malaki.
Hindi pa.
我啥子？啥子？
Jai ay nagpa-parkour. Patay na si Jai.
May nakita ako, may narinig akong naglalakad, napaka ano.
Pre.
Teka pa, bahala kayo dyan. No, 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 no. Balik lang.
Yung item natin, sayang.
Saan kayo?
Ever.
Yung naglalakad. Ay, pula.
Yung ano. Yung kalaban.
40 worship to leave early.
Wait, nasan yung ano? Paano ko mache-check yung ano, monitor?
Ayun, hindi na. Ayan.
O ba yan? Ang dami sa inyo.
Hindi, patay na ako.
Ang dami nga <laughs> sa amin eh.
Hindi yun, namatay sa labas. Kasi pala to. Sa labas siya namatay. Si Jay, di ko alam kung saan to eh. Ah, ano sa to? Di ko kaya punta si Jay. May kalaban no, yun oh. Ang bilis.
Right click niya para ano, autopilot leave early na. Warning, please return by 8 p.m. Ah, so need mo muna kuhanin yung aming katawan.
Bahala kayo dyan.
Bro, what? Uy, sa'yo yung mga pinagbibili natin.
<laughs>
Decrease, decrease.
This is, this is.
Ulit nga. The laziest employee.
Bro. Paranoid. Paranoid.
Ah, ganun pala ako.
Gina.
Okay, buhay na ulit ako.
Next.
Wala na tayong pera.
No, this last na quota. How do we
Man, 6 na lang. Tara, start nyo na.
first triage?
Random seed na naman. Wala na tayong ano.
First departure. Hindi, makikip mo yung ano mo, yung item mo. Sama-sama nga.
Tara na, sama-sama na. Bumaba na kayo. Sino pinasa loob? Si Jai?
Si Jay po. Ayun, makakababa lang.
Tara, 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 tara.
Wala kayong flashlight?
Wala.
Wala. Wala.
Wala lahat eh.
Uy, may nagalaw dun, no?
May lock, may lock, ano ko, lock ako kung gusto niyo.
Parang. Ay, hindi. Ay, ikaw pala yun. Saan kayo, gagi?
Saan kayo?
Nawala kayo.
Ito ako.
Ayun.
Nasaan kayo?
Sino to?
Wait.
Si Jai?
Si Jay yan.
Si Adrian. Ayan. Li.
Kanan, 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 kanan.
Tayo ilaw.
Dito, dito ka dyan, meron dito. Ito. Nakuha ko rin, nakuha ko rin.
Lagay niyo sa ano, laga, sa ano natin.
Pinsan niya, nag-ipon-ipon na.
Ito pala may fire exit eh.
Fire exit.
Wala yan, wala yan, wala yan.
Tandaan niyo ah, yung fire exit ah. Tandaan niyo fire exit.
Lakas na yung flashlight.
Bakit dito tayo sabi?
Dito tayo sa kabila.
Lagay niyo muna mga gamit niyo kaya sa sasakyan.
Ito, nakita ko. Wait lang, babalik muna ako, babalik muna ako.
Lagay niyo muna, lagay niyo muna. Labas muna, labas muna.
Teka lang guys ha, wait lang. Saan kayo bumalik?
Sasakyan. To sell terminal route ship company building. Okay. Lagay niyo na mga scrap niyo.
Dito muna ako.
Naiwan ko na dyan.
Marunong.
Kaya dyan dapat.
Ito. How to store item. Ah, sa mga maliliit lang yan. Ito malaki kasi ito eh.
Nilagay ko dito ah. Ayan.
Ayaw.
O, ano nga? Hands full.
Malaki nga yan.
Nilagay mo sa gilid.
O tara na.
Nilagay mo.
Balik na ulit. Sino ba yung nakakuha ng mga scrap?
Wala akong scrap eh.
Babalik na ulit kami dyan, Jay ah.
Oo. Yung ano dyan, ayaw mamatay. Mag-check kayo doon sa may ano, sa may CCTV. Pag ano, makita yung red dot, sabihin niyo kung malapit na.
Ay, oo nga.
Pasok na ako ah.
Si Jay na lang. Ako na, ako na, ako na.
Pasok na ako.
Kumuha na kayo. Yung quota pala yun, ayun ata yung isa-sell.
Baba tayo dyan. Baba. Kaya nga, baba tayo.
Dali, dali.
Diretso ah.
Wait lang, pupunta na ako sa camera.
Dito, dito, dito.
Oh, shit. Ay.
Ang dilim.
Paano mag-switch ang player dito? Paano i-switch yung ano?
May nakuha ako.
Sa tabi ng ano, sa tabi ng monitor sa kaliwa.
Okay. Ay lang. Okay, okay.
Ah, kailangan ko yun. Taka, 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 takbo, takbo, takbo. May habol sa atin.
Ba't takbo, takbo.
Takbo, takbo.
May habol sa atin. May habol sa atin, may habol sa atin.
Meron, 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 meron sa inyo, meron sa inyo. Ah, go, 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 go. Nasa likod nyo. Nasa likod nyo, hinahanap kayo.
Go, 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 go. Yes, King!
Yes.
Tara na kayo dito. Nice.
Wala pati ng shovel. Pamukpok sa ano, sa may... Ingat, hindi ah, may ano, may farm ah. May farm. Lumayo ka dyan.
Lagay nyo na, lagay nyo na, lagay nyo.
Saan banda? Dito lang. The cell is the terminal
Lagay mo lang sa gilid mo.
Oo, baba mo baba mo diyan, baba mo lang.
currently. Ayan. Tara, let's go.
Di ba dapat dito?
Gilid mo lang, gilid mo lang. Hindi naman to battery powered eh.
Ito.
Balik na kayo, balik na kayo. Balik na kayo.
Ano yan?
Ako na sa camera.
Ah, okey.
Balik ka na, Adrian.
Sige. Ah. Mag-ano, hold mo lang yung ano mo, may kahit bilisan mo.
Sige, nandito ako.
Ano oras ka aalis?
Guys,
Check mo nga.
3, how? Di ko ma-check. Paano ba i-check?
What? Sa monitor. Hindi ay. Ay, umalis ka,
Uy!
3:14.
umalis ka, umalis ka, umalis ka, umalis ka.
What is that, bro? What is that goo, bro?
Blue.
Hell nah. What is that goo?
Uy, bumalik na kayo. 3:14 na. Uy, bumalik na kayo.
Ba't may slime dun, gagi?
May glue. Kakainin ka na.
Dali, dali. 3:14 lang. Si Jai.
Ewan ko sa kanya. Jay, palapit pal nasa labas siya.
Namatay ka, Jai? Balik na
Jay, dito
Dito ako.
kayo, balik na kayo.
Jay. Bumalik ka na.
3:14 lang pala.
Jay, malapit yung slime diyan.
Paggabi ba bawal na dito paggabi?
Hirap. Habulin na tayo.
Mas madami.
Close nyo na.
Ayun oh. Monitoring Jaizen.
Pull nyo na yung lever.
Ay, wait. Hindi. Ah, countdown, countdown, countdown.
Who's the impostor? Let's go.
The laziest employer.
Laziest employee.
The most
Ikaw lang ginawa mo eh.
The most paranoid boss.
paranoid
Nag-monitor ka lang ng ano.
At least may ano na tayo. Profit. Let's go.
Bakit ako paranoid?
Ay, hindi. Hindi pala ng profit. Day 1 na. Ready?
Bakit ako paranoid? Gago ba yun? Ano ba? Bakit ako paranoid?
Yung mga items natin nandito pa, no? Let's go. Hindi na naman na ano.
Pangit naman nung defuse sa akin. Paranoid.
Tara, let's go. Para, dapat itong Lethal Company, pangalan
Go, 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 go.
Sumama ka na kahit.
nito ano eh, Mambobote eh. Ng ano tayo eh. Kahanap tayo ng mga ano eh, kalakal.
Babasura. Wait lang, wait lang, wait lang. Antayin niyo ako.
Rero, basurero ko.
Sama ko.
Tara, tara. Nasa si Adrian?
Sa main entrance na.
Main entrance na.
Alright.
Nangangalakal tayo eh.
Ay, kunin ko lang charger ko. Kunin ko lang charger ko. Lobat na ano ko eh.
Pasok ka na, Rex.
Wait lang.
Pasok na, pasok na.
Wait lang. Ano ko ako charger ko?
Okay. Dito namin ni Jay ah. Hindi na kami pumasok.
Cellphone ng ano ko eh.
Uy.
<laughs> Jay. Sa dumaan.
Dito oh. Ito oh.
Nasa main entrance mo din ako. Antayin natin si Adrian.
Ah, sige.
Ay, shit. Mali. Hindi pala sa Type C. Akala ko Type C.
Saan ka? Nasaan ka, Rex? Homemade flashbang.
Ah, kay Adrian.
Inom na ako tubig na may ano, flavor.
Tara na.
Ah. Sarap ng tubig ko, may flavor.
Meron akong ano, homemade flashbang.
Hmm.
Flashbang yun?
Oo.
Pwede pa nga na. Saan ka? Nasaan kayo?
Pumasok kami, left side. Ito.
Tara, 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 tara.
Dumiretso ako.
Grabe.
Letter T pala, open.
Ay, ba't ka nag-ano, nag-mic? Babalik ko to ah, meron ako eh.
Uy, uy, uy! Ano yun?
Bumalik na ako.
Pinto.
May ano ako eh.
Pinto lang.
Babalik na ako sa ano ah, sa ano natin, base. Meron. Hala, hala!
Jay, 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 Jay.
Umalis kayo, umalis kayo, umalis kayo, umalis kayo. Sa akin ba? Wait, sa akin ata may kalaban.
Asa yung fire exit, Jay? Oh my God, kasama si Jay.
Saan tayo?
May mga, may dala akong
Saan tayo, Jay?
Dead end to, pre.
Baba.
Dito. Ito tayo may ano.
Sige, walang kalaban sa inyo. Safe kayo.
Di ba may nakuha kang ano, Jay?
May nakolek naman ako eh. Oo. Lagay ko sa truck.
Safe pala yan. Tara dito.
Ang ano natin, ang alis ng sasakyan 4 or 3.
Okay.
Oh.
Wait lang, drop ko na muna yung nakakuha ko.
Alam mo nalaman?
Kahit di ko ma... Ha?
Alam mo nalaman na ano?
Ay, yung nakalapag dun kaganina eh.
Tara. Mag-hunting pa tayo.
Gawin mo.
Ano, tara na.
I swear, I swear, I swear, I swear, I swear, I swear.
Tara, tara, tara.
May wasp.
Pumunta sa ibang pintuan. What if?
Go, go, go. Pasok, pasok. Gitna naman.
Ang dilim. Madilim, mas madilim.
Ang dilim.
Oh, yari tayo, boss.
Mas madilim. Wala na akong makita, boss.
Dapat may nagbabantay na sa control room eh.
What is this? Ah,
May metal sheet ako.
Nice.
Sino yun? Nagbukas ng door.
Ako.
Gagi, wala akong makita.
Wala rin ako makita, pre. Yari tayo nito eh. May nakuha ako.
Wala.
Flask. I've got a flask, a second flask.
Ako makita, as in.
Tata sa kabilang
Kahit ako eh, wala rin ako makita, pre.
dimension. Tata sa kabilang dimension.
Nakalock yung pinto.
Ito, ito, ito. Sino to? Nasa likod ko. Ah, si Jai.
Ako.
Si Joy, si Joy. Nasaan kayo? Sa labas?
Naliligaw nga kami ni Jai eh. Wala, wala kami sa labas.
Balik ako sa loob.
Visibility low. I can't see nothing.
Yan, wala akong makita, as in.
Nasaan kayo?
Wala akong makita, pre. Ay, nandito.
Hello?
Men, wala akong makita.
You're cooked, pre.
As in, naligaw kami ni Jai. May forklift ako nakita.
Anong sound yun?
Sino to?
Ako yun, ako yun.
Hey!
Uy, ano yun?
Jay! Bago Jay!
Ano yun, ano yun, ano yun, ano yun, ano yun?
Uy, iba yan.
Uy, wala na ba ditong ano?
Jay! Jay! Jay!
Pinto? Wala na, pre.
Jay! Jay! Gago! Okay. Goodbye, pre.
Yo, natatakot ako.
Goodbye, pre. Goodbye, pre. Goodbye, pre. Double sacrifice.
Men, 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 dead end. Natatae pa ako.
Ayoko na lumabas.
Yes, pre.
<laughs> Asan kayo?
Ah, Steam Deck.
Dead end to.
Steam Deck pala. Steam Deck lang. Eh, wala akong makita. Bulog ako.
Men, dead end to.
<laughs> Wala akong makita.
Nahulog ako. Gago, nahulog ako. <laughs> Nahulog.
Uy, may naririnig akong tumatakbo.
Nahulog ako. Jay, mag-ingat ka. Baka mahulog ka. Nahulog ako eh.
Wala akong makita, legit. The server host disconnected.
Men, wait, wait.